Ipahigayon sa GMA Kapuso Foundation ang donation drive alang sa mga biktima sa Bagyong Pristine, Karong Adlawa. Giawhag ang mga kapusong bisaya na adunay malubong nga kasing-kasing o adunay ikasarang sa pagtabang sa pagbisita sa website sa GMA Network o mamahimong inyong iskan ang QR code na inyong makita sa official website sa GMA Kapuso Foundation aron adto didto ipaagi ang inyong hinabang pinansyal. Mamahimong iskan usab ang QR code sa GCash. O mahimong ipaagi usab ang tabang sa pag-scan sa Lazada. Og sa nagkalain-laing mga account sa bangko na inyong makita karon sa screen alang sa inyong mga cash donations. Mamahi sa sab ng gamit ang inyong credit card. ugsa GMA Kapuso Foundation Collection Partners. Daghang salamat sa mga kapusong Bisaya sa inyong hinabang.